Ulanan. Sino?
Hi mga ka-farmers, narito na po ulit ako sa aking taniman upang magtanim ng bagong pagkakakitaan. Yan po ang aking alagang kambing. At iyan, itatali ko muna po ang aking alagang kambing upang hindi niya maabot at masira ang aking mga tanim. At iyan, papunta na ako sa aking tataniman ng okra. At dito na po ako magtatanim. At iyan, nilalagyan ko po ng dalawang kahoy sa magkabilang dulo. Tapos lalagyan ko po ng straw. Siya po ang magiging silbing guide sa aking pagbubutas ng tataniman ng okra para po sila ay matuwid. At ito po ang aking tanim na mga papaya. May bunga na po siya, kaso lang po ay buko pa. At iyan po, naghuhukay na po ako ng tataniman ko ng okra. Pinapantay ko po ito sa straw tulad ng sinabi ko kanina para po maganda po ang pagkakatanim. Pagkatapos ko pong butasan ay tataniman ko na po ng okra. 5 pong butil sa isang puno. Huwag pong masyadong yayapakan para makasibol. At mga ka-farmers, hanggang dito na lang po ang aking vlog. See you on the next vlog. Bye-bye!